Samantala, Idol, sa inilabas po na datos ng Department of Health, sumirit po sa mahigit five hundred na porsyento po ang bilang ng mga kaso ng may H I V sa mga kabataang edad fifteen hanggang twenty-five. Dahil dito, nanawagan na po si Health Secretary Teodoro Herbosa na ideklarang isang pambansang public health emergency ang lumalalang sitwasyon. Babala ng kalihim, kung hindi ito maaksyonan kaagad ay mahigit four hundred thousand na mga Pilipino ang posibleng mabuhay o mamuhay na na may H I V sa mga susunod na taon. Sa lalawigan ng Pangasinan, mula taong twenty nineteen hanggang sa kasalukuyan, umakyat sa sixty-eight percent ang pagtaas ng kaso ng H I V, kung saan mahigit tatlong daang pasyente ang kumpirmadong uh, positibo. Karamihan po sa kanila ay mga kababaihan. Kaugnay nito, muling nanawagan po ang D O H at mga health advocates na magpatingin, magpates at maging bukas sa tamang impormasyon tungkol sa H I V upang mapigilan ang patuloy nitong pagkalat at maagang matugunan ang nasabing krisis.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.